Oh, tita, napatawag kayo.
Hello, pamangkin.
Kumusta kayo dyan sa Pilipinas?
Ganon pa rin, wala namang pagbabago masyado, pero okay lang.
Ah, ayos naman pala. Ako, okay lang ako.
Ay, okay lang. Hindi naman importante yung ikaw. Kasi OFW ka, may pera ka naman eh. Yung importante, kami dito sa Pilipinas. <laughs> Uy, pamangkin, pahiramin mo naman ako ng pera. Kailangan ko kasi. Responsibilidad mo namang pahiramin kami kasi kamag-anak mo kami, di ba?
Ah, kailangan nyo ng pera. Ganun ba? Walang problema. Ba't di naman kayo tumawag? Dapat kasi buwan-buwan or araw-araw tawagan nyo kami, mga OFW. Kung araw-araw kayo dapat manghingi ng pera sa amin. Maibigay namin kaagad. Magkano ba kailangan mo?
Ay, nagulat naman ako dun sa sagot mo ah. Okay pala, 20,000 lang. Sige na.
20 mil lang? Ano ba yan, tita? Masyado namang disente yan. Hindi yan. Hindi ano yan. Hindi amount yan. Hindi magandang amount yung 20K. Gawin mo ng 150,000. Akong bahala sa'yo. Walang problema. Bigyan kita 150,000 ha. Papadala ko.
Ha, ganun ba? Kailan?
Ngayon kaagad.
Ay, baka may trabaho ka pa, pamangkin. Pekas na lang.
Hindi, uunahin ko pa ba naman yung trabaho? Importante yung 150 mo. Akong bahala na yun kaagad. A-absent ako sa trabaho. Maipadala ko lang yung pera sa'yo, ha?
Naku, nakakahiya naman, pamangkin. Hindi naman talaga masyadong urgent eh.
Naku, nahiya ka pa. Walang problema, tita. Pinamimigay lang yung ano, yung pera dito sa abroad. Hindi namin pinagtatrabahuan yan. Huwag ka mag-alala. Manghingi ka pa sa akin, ha? Huwag yung mga 20,000. Masyadong maliit yan, tita. Minimum kaagad, 100K pag nanghihingi ka ng pera.
Ay, hindi, pamangkin. Babayaran ko yan. Utang yan. Akong bahala.
Baya, anong bayad? Hindi utang yan. Walang utang sa amin mga OFW. Umuulan ng pera dito sa abroad. Ano ka ba? Bigay yan, bigay. Walang utang, utang. What's that? <laughs> Di ba, tita? Akong bahala sa'yo. Walang problema. O, enjoy kayo sa pera ha. Pag naubusan kayo ulit, tawag lang. Dito.